Hey, what's up mga katropa? Pinalikan ko lang kayo ah. Ito, naisao ko na. Eh, binalatan
Nice.
ko na rin. Sabi ni brother. At basang-basa yung mais. Ano? Wala na itong mga to. Oh. Tumubo na oh. Mm. Oh, mga katropa oh. Brother, pwede pa ba to? Pwede pa to? Ito brother. Pwede pa? Ayan mga tropa, pwede pa daw. Tanggalin ko na yung tubo. Mm. Tumubo na kasi. Ayan oh. Tropa oh. Ito, pwede pa. Pwede pa daw yung mga tropa. Eh, pwede pa rin siguro to. So, dito na tayo. Meron pa pala dito oh. Ay! Ah, mga tropa. Kailangan dali natin yung sako dun. Ah? Yung sa taas? Si Insan na yan. Mga tropa. Ay! Meron dito sa taas. Kunin ko lang yung sako ko pa dito. Ito pa oh. Yan, kukunin ko yan. Pero yung nasa taas na yun, kay Umi na yun. Yan mga katropa, oh. Madami pa pala dito. Grabe ang lalaki, brother. Malalaki dito oh. Yan oh. No. Yan mga tropa oh. Binalatan ko na. Ang laki oh. Sandangkal mahigit. Hmm. Tanggal na. Yan, balatan. Malalaki dito. Ayan oh. Ganda mga tropa oh. Dilaw na dilaw. Orange na orange. Eh, balikan ko kayo mamaya ulit mga katropa. Update, update lang. Eh, paki-like naman, share, comment, subscribe, and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga latest video ko. So mamaya na lang mga tropa. See you later.